Hello mga kabeshi! Bumili pala kami ngayon ng dalawang napakalaking salmon na may bigat na 10 kilo. At ito ang matinding balita. Alam niyo ba si Chef, itatapon ang ulo at ang buntot ng isda. Siyempre, siyempre, papayag ba naman ako? Siyempre hindi! Kaya to the rescue ang lola nyo. Ayan! Kinuha ko ang ulo at mga buntot nila. Nilagyan ko lang ng bawang at sibuyas. At syempre nakakita pa ako sa ref ng talong. Ilagay na rin natin yan. Oops, oops, oops! May nakita pa rin akong pangsigang sa sampalok. Samahan na natin yan ng pangsigang sa sampalok. Kung ano na lang ang meron ako, isama na natin. Wala akong sitaw at labanos, pero pasok na yan sa banga. Ang mahalaga, hindi ko sila naitapon, 'di ba? Ayan na ang aking pananghalian for today. Solve na solve na, 'di ba? Iba talaga ang Pinoy, mapamaraan. Salamat po sa panonood, guys. God bless everyone.